Ay, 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 ay! Hello guys! Maglitiklop ang mami ni B-Boy. Si B-Boy tahimik lang ha. Babe lang ang B-Boy namin ha. Opo mami, babe lang ako. Nagdi pa tapos si mami magtiklop. Diyan muna ang B-Boy sa, la- sa salapag. Opo, diyan lang ikaw sa lapag na ha. Saglit lang po si mami ha. Opo, wait lang po. Wait lang, B-Boy. Wait lang. Wait lang, baby ko. Ang baby kong pogi. Hello. Ay, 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 suy-suy na naman. Bait yan, suy-suy yan. Opo, bait. Bait ikaw. Bait lang ikaw ha. Suy-suy lang, B-boy ko, bait ha. Habang titiklop si mami ha. Ayan. Tapusin lang to ni mami ha. Saglit lang ha. Uy! Saglit lang po ha. Opo. Saglit lang. Mm-hmm. Ayan si B-Boy. Si B-Boy namin. Hello po guys. Titiklop lang po ang mami. Wait lang, my little B-Boy. Wait lang po. Ah, wait lang. Tiklop lang, mami ha. Bait muna yung B-Boy ha. Hi guys! Hello po sa inyong lahat. Hello po. Ako po si Liam. Kamusta po kayo dyan? Kakatapos lang po ng tundo ko. Ngayon lang po ako tumahimik. Kaya sasamantalay na ng mami, magtitiklop. Yay! Napaka-haggard ng lola mo. <laughs> Hindi pa tapos si mama. Hindi pa tapos si mama. Konti na lang, matatapos din si mama. Mm.